Good morning. Welcome back sa ating lecture room. So ipagpatuloy po natin yung lecture series natin, no? About usapang lupa, usapang mana, usapang pamilya, usapang property. Okay, today is Easter Sunday, April 9, 2023. At ang topic natin ngayon is about usapang mana, no? Itong usapang mana, yung bang masalimuot na succession issues and rules, no? At dito po, <laughs> pag-usapan natin today itong tinatawag nating direct line at saka right of representation. No? Yung direct line, yung diretso po siya at kaagad yung tagapagmana noong nasa taas. Ito namang right of representation is siya po yung magre-representar doon sa direct line na hindi po qualified magmana. May ganun pala yun? <laughs> Okay. And ang pag-usapan din natin ang direct line wherein ang kanyang sharing is per capita. Oh, Latin yan ah. At per stirpes. Oh. So wag po <laughs> kayong maguluhan masyado. Talagang masalimuot talaga itong succession. No? And talagang maselan at napakahirap. In fact, sa law school namin, itong pinaka mahirap na subject, no? Hirap kami dito. But sige lang, I'll try to discuss with you thing or two para tong maintindihan natin to. But we will <laughs> continue after this very, very short intro. Huwag po kayo mawala, ha? Dali lang ito. Alright, <laughs> welcome back po, no? So ito po yung situation natin. I will discuss this situation. Ito ha. Number one is that both lola at lolo patay na, no? At wala po silang last will and testament. At nako, may mga naiwan silang mga ari-arian. Ayan. Of course, kailangan nila ng mga properties to para mapag-usapan natin yung mana. Without which, wag na tayo mag-usap ng mana. May kotse sila, may bahay, lupa, and of course, yung pera sa bangko. Medyo mucho dinero sila lolo at lola. Okay, meron po silang limang anak. Okay. Ang apat daw is sa situation natin, patay na, no? At isa na lang ang nabubuhay, itong second child. Okay, si kuya. Okay. Now, pero may mga anak po yung mga patay, no? Okay. Dalawa doon sa first, isa, isa, dalawa. Tapos, okay, hindi may anak din po si yung buhay pa. Okay. Now, ang tanong nito ngayon, in this situation, paano natin i-divide? No? Dito natin pag-usapan si direct line at saka si right of representation, ha?
Alright, so with that, let us proceed. Ang una natin gagawin is identify muna natin sino si indivisible at divisible. Kasi madali lang man niyang malaman, no, pag indivisible yung hindi ma-divide. Kahit ano <laughs> pang subdivide mo, hindi pwede. Bahay, kotse, pwede ba ni subdivide? Hindi man pwede. Akin ang gulong, sa iyo ang manibela. <laughs> Hindi pwede, ano? And then, ang yung divisible, of course, yung pera. Pwede naman yung paghati-hatian. Tapos yung lupain, possibly, pwede yun siyang i-partition natin, no? Para tagwa 1 hectare tayo, o, ganon. O, ito yung lupa na ito, kung commercial, pwede rin tayong i-partition natin. Okay? Now, may exception lang, no? Kung sakaling mag-depreciate ang value because sa partition, magiging indivisible yan. But saka ko na yung discuss sa inyo in a separate scenario, no? Medyo masalimuot din yun. Pero na-explain na ng Supreme Court kung paano at ano ang dapat gagawin. Okay, so with that, i-discuss natin. So, ito si Kuya, itong buhay, of course, he is considered as an heir, no? Direct heir, no? And he inherits, no, in his own right, sa kanyang karapatan bilang compulsory heir sa direct descending line. Kasi pababa siya doon sa kanyang parents, no? Okay, so ang sharing po niya is yung per capita. Okay. Ibig sabihin, magsishare siya ng 1/5 dapat, no? Actually, kung itong mga kapatid niya ay buhay, eh, tagwa 1/5 sila, eh, buo na sana si 5 over 5, di ba? Oh, kasi hati man sila. So, yung per capita means, no, by the head, no, per head <laughs> pang bilang niya, no? Nangangahulugan ito na bilangin natin per ulo, no? Tapos tinatawag itong kung saan hatiin ng pantay-pantay, okay, ang ari-arian ng mga yumao sa parehong henerasyon, no, na pinakamalapit sa nagtestamento. Ibig sabihin, direct ascending, okay? Pinakamalapit sa namatay. Okay, ayan, per capita. Tama ba yung Tagalog ko? Sige na lang. Basta yun, ha? In their own right, dapat sila directly, sila ang mag-own doon, mag-inherit sila 1/5, 1/5. Okay. Now, itong mga pamangkin, okay, ito po yung right of representation. Descending line din sila pababa, pero nagre-represent lang po sila doon sa kanilang mga magulang. Like, for example, yung mga namatay na apat, nagre-representa ito. Take note na yung nabubuhay na isa sa mga anak ng mga lolo at lola, mga, oh yes, lolo at lola, eh, buhay pa. So, pero nandyan yung ano, yung anak, no? Pero hindi siya magmamana by right of representation. Okay? So, ito lang po ang mga heirs. Now, paano po ang hatian niyan? Ang hatian po nila, ito tinatawag nating per stirpes. Para maklaro po natin ba? Para pag mag-discuss po kayo, tagwa 1/5, 1/5 sila, pagtanungin kayo, per capita ito eh, per stirpes, meron kayong dating, no? <laughs> Sa discussion, no? Meron kayong Latin legal term na nakuha. So, Ang per stirpes mo means inheritance by group, no? All those within the group inherited in equal shares. Ibig sabihin, ang per stirpes ay nangangahulugang pangmamana ng isang grupo kung saan ang lahat ng nasa loob ng isang grupo na yon ay magmana ng pantay-pantay. Katulad dito, doon sa first, no? Let us try to enlarge. Ito siya, oh, di ba? 1/5. Isa sila dalawa, yung 1/5 ng kanilang nanay, paghahatian <laughs> nila yan ng ano po, ng equally. Okay. Ito siya, siya lang mag-isa, swerte siya. Ito rin siya. Ito naman silang dalawa, paghatian nila yung mana na 1/5 ng kanyang nanay na namatay, equal share sila. Okay? So, ibig sabihin po, no, in this particular scenario, kasi maraming naguguluhan, sabi niya, sir, ibig ba sabihin, sir, i-divide natin ito ng isa doon sa buhay pa na anak, tapos sa baba, pantay-pantay sila isa-isa. Hindi po. Ang nasa ibaba po, mag-right of <laughs> representation is that they share per stirpes per group, no? So, kung anong share ng nanay nila, paghatian nila. Okay? Anong share nung namatay nila na parents, paghatian nilang mga compulsory heirs. Okay? With that, kompleto na po si 5 over 5 natin, no? 5 pips. So, identified na natin ang mga heirs natin, ha? So, ito si Kuya, yung mga pamangkin, ayan. And hindi po kasali yung anak ni Kuya. Okay? <laughs> Kasi buhay pa man siya. Alright, so paano natin hatiin ito, no? Ito, ganito ang gawin natin, ha? So, take note that na-establish na natin si 1 pip, 1 pip, no? 1 pip, 1 pip per capita kay Kuya, per stirpes baba. Okay. So, with that, ito pong property na ito, kabubuan, ito na may lagay na divisible at indivisible. Ito po yung total estate, no? Ito po yung total properties, no? Yung decedents of the estate, estate of the decedents na sila lolo at lola kung ikaw ay nasa side ng pamangkin, pero kung si yung anak ng papa at mama ko. Okay. So, ang situation dito, may naiwang isang uncle at may mga pamangkin. Okay, di ba? So, wherever you are there situated, kung pamangkin ka, then per stirpes. Kung ikaw ang anak, is per capita po. Okay, yan po ang hatian. Now, gusto ko po i-emphasize sa inyo na itong divisible at indivisible, sineparate ko talaga siya, no? Kasi, pag may namatay po, pwede ko kayong gumawa ng extrajudicial settlement lang. O wag na po kayong mag-away-away pa, no? Pag-usapan ninyo, katulad sa indivisible. Ano gawin natin sa indivisible? Pwede namang i-assign kung kanino. Sige, gusto mo sa iyo na ito. Okay lang ba lahat? Okay. Ikaw, itong kotse sa iyo na, itong bahay sa iyo na kasi wala kang bahay, bago kang kasal. Ganun mga things like that, no? Or kapag hindi mapagkasunduan kung kanino i-assign particular person, kasi Indivisible nga. Ay, what if ibenta natin at paghati-hatian natin per capita and per stirpes rule? Ah, okay po, Tito. So, of course, ang mag-preside yan si Tito naman yung anak na buhay, no? Siya mag-preside yan. O what if kung itong divisible property, paghati-hatian na natin ito, partition natin. Ah, yes, Tito. Mabuti po yan. Eh, paano kung hindi magkaintindihan kung saan siya nakalocate? Eh, paraffle lang. Dito, mag-raffle tayo. Take note lang, yung rule ng per capita at per stirpes. So, kung tagwa 1 hectare sila, dahil 5 hectares yung property, 1 hectare buo kay Tito, yung 1 hectare, probably dun sa isang per stirpes, ay dalawa sila mag-aari. Tag 5,000, 5,000 square meters sila. Ah, di ba? Tama ba yun? Okay. So, yan yung per capita and per stirpes. So, ang ibig sabihin lang, pwede po ito lahat pag-usapan. Ang tip ko lang po, number one po sa inyo, is that never, never go to court. Huwag po kayo magpunta sa korte. Ibig sabihin, huwag kayo mag-away. At alam mo, pag mag-away kayo din sa paano pag-divide dito dahil may gahaman isa. Suddenly, eh, alam mo naman, pag may naiwan na property, no, diyan nagsisimula yung greed. Ewan ko ba, kaganda-ganda ng mga relasyon. Then suddenly, nung may namatay na yung mga ninuno, tapos merong property, yan na. Magkakamkam ng isa't isa. So, may isa mag-angkin. Ah, yan, ang problema na. So, they have to go to court for judicial settlement and partition. Eh, ang problema, pag pupunta kayo sa court judicial settlement and partition, kailangan nyo ng abogado. Eh, ang mahal charge sa abogado. Kaya nga, ang joke namin, kapag magpunta kayo sa court for settlement of estate, ba, instead may limang heirs, biglang naging 10. Bakit? Kasi yung mga abogado parang maging heirs na rin sa kalaki-laki ng charge nila, ng bill nila sa estate, no? So, wag po tayo magpunta sa court at wag po mag-away-away. Pag-usapan ninyo po na mabuti. And of course, you have to divide the property fair and square. Ikaw naman na tito, buhay ka pa, eh, you must be fair and square to everyone. Take note that itong share na minamana by right of representation ng pamangkin mo, ito yung mga share ng mga kapatid mo. Eh, mga kapatid mo yan eh, bigay mo na sa kanila, di ba? Anak ng mga kapatid mo yan. So, ibigay mo na property fair and square. Okay? So, pantay-pantay. Pag hindi magkaintindihan, lalo sa mga partition agreement, o sige, i-raffle natin. Walang samaan ng loob kung sino makakuha ng pangit ha, na location. No? Parang ganun, di ba? So, maraming situation ganyan ginagawa ko. Minsan nga sa opisina, nagpa-raffle pa <laughs> ako eh. Okay. And then, take note kung i-identify ninyo yung pwedeng masubdivided by partition. Kasi nga, ang point niyan is that nobody wants to be a co-owner with something na alam natin pwede namang i-divide at pwede na nating i-develop on our own, di ba? Or ating i-exclusively use to the exclusion of other person. Ayaw. Sino bang gusto magkaroon ng co-ownership on some properties? No, kasi may iba, pag mag-decide, iba, magulo ba, no? But meron ding mga situations wherein you could also decide those properties na pwede nyo ma-co-own. For example, mga anak, mga pamangkin, sabi ni Tito, itong bahay na ito na tinitirahan ni Papa at Mama, mga lolo ninyo at lola, no? Eh, ito yung ancestral house natin. I-keep natin ito. So, i-settle natin ng estate, pero hindi natin ito i-partition, hindi na natin ibenta. I-keep natin ito. Co-own tayo. Per capita, per stirpes pa rin, no? So, with that, sabi niya, oh, sige po, <laughs> Tito, kasi ancestral naman pala yan. So, with that, maganda, no? Pag ma-identify ninyo yung anong pwedeng i-co-own. Para sabihin ni Tito, anybody who would use this, no? Hanggang sa generations ninyo, we will keep it intact para momento, no? Monument or parang it's a kind of para pag-remember, no? Doon sa ating mga ninuno na naghirap para itayo itong mga properties na ito. Pero meron tayong remembrance, sentimental value. Okay. So, with that, take note that ito ang issue, no? Sabi ng <laughs> aking anak ba, while I was making this one, sabi niya, "Papa, how about naman yung anak nung buhay pa, no?" Ito siya. Remember this girl na hindi kasali kasi buhay pa nga yung papa niya. Ito, buhay pa, no? Sabi niya, "Kawawa naman papa, wala siyang share." Sabi ko, well, hindi man talaga siya pwede mag-share kasi ang papa niya buhay pa man. Sabi niya, what, wala siyang money. Sabi ko, <laughs> no, pwede man siya manghingi ng pera doon, pambili ng PlayStation, no? Sabi niya, ah, okay, siguro magbigay rin siya ng money, no, para pambili ng toys. Okay, sabi ng 11-year-old ko. Pero napaisip ako, pagkatapos alis niya, sabi ko, oo nga, no? Bakit? May instances ba na wherein itong anak ng buhay na ano, yung tito, eh, pwede ba siya magmana? And yes, pwede po, no? In some situations, no? What if in the lifetime of the lola at lolo is disinherit siya? Oh. Remember po yung video natin on disinheritance, di ba? Para magawa ng disinheritance, no? Kailangan it must be made in a form of last will and testament, no? It must be for a cause, no? May dahilan talaga kung bakit i-disinherit. Tapos dapat total, unconditional, wala talagang condition na kunyari magbago ka, mawala nitong disinheritance. Hindi pwede yun. Total, unconditional, wala ka na. Hindi kita bigyan ng mana. Okay? Total, buo, lahat, ubus. Okay? And it must be for a cause, no? Kailangan totoo po yung dahilan na kung bakit hindi disinherit siya. Like for example, ang dahilan is that I'll give up few examples dun sa video lecture natin, ang daming examples doon, no? Maltreatment, no? Doon sa kanyang mga tatay at nanay. Ito si tito nito, grabe siya mag-maltreat by deed or by word. Talagang sinisigawan niya araw-araw, walang puknat, no? Mga tamad kayo, alis kayo dito, magtrabaho kayo doon dahil gutom na ako. Things like that every day. Sa mga ugali ba? Or baka nananakit by deed, maltreatment by deed. Talagang binubugbog o pinapalo yung mga parents niya, no?
Now, this is a ground for disinheritance, no? That can be done. Now, and for example, meron din when a child or descendant leads a dishonorable or disgraceful life. Remember mo yung video lecture natin na yung picture nga doon, yung bata na anak na nakahiga pa doon sa sugalan, tapos lasing na lasing, nakahubad. Ang everyday, ganun, lasenggo, gastos dito, sugal, wala na, hindi nag-aaral, hindi na nagtatrabaho, tamad talaga, sobrang bisyo. That person is living a disgraceful and dishonorable life. No? So, pwede po siyang i-disinherit ng lolo at lola. Ay, hindi ko na ito bigyan tong anak natin kasi ano ito, sama ang ugali nito, tsaka tamad, at tsaka lasenggo, tapos maraming bisyo, sugarol, mga ganun ba, no? Lead a dishonorable, disgraceful life, or baka na-convict siya of a crime which carry it a penalty of civil interdiction. Yung na-convicto siya ng crime, like yung mga, say, matataas na krimen wherein part doon is that hindi siya pwede mag-handle sa kanyang mga ari-arian. Okay. Another instance is that kung, yun yung by will, you know. Another instance, kahit na walang will, is kung incapacity. Of course, example, itong si tatay ni itong babae na ito, bata na ito, is that na-comatose, incapacitated, or nasira na ang bait, no? Ibig sabihin, nabuang na, no? And incapacitated. Of course, how can he accept the inheritance and sign the extrajudicial settlement of estate kung incapacitated siya or gano'n na siya? Yan ang hindi alam nung iba na paano gawin natin, mag-court order tayo, mag-court order. Hindi na kailangan ng court order. You just establish the fact that yun ang kanyang mental condition at saka situation. And this woman, this little girl now, yung anak niya, mag-inherit ito by right of representation. O, ayan. So, ito po siya, no? Makaka-inherit po. Siya na po ang papalit sa kanyang tatay by representation. 1/5 din sa kanya. So, kung tatlo sila kapatid, equal share sila. Apat sila, equal share sila. Per stirpes sila. Kasi tatay nila, because of disinheritance, yan, X, hindi na siya pwedeng mag-inherit, no? Per capita. A direct descending line siya in his own right because he is incapacitated or that he was disinherited by will by his parents for living a dishonorable and disgraceful life, no? And some other causes. All right, so I hope you learned a thing or two again in our discussion. And happy Easter, everyone, and have a holy weekend. Tomorrow is also a holiday, so enjoy our very, very long weekend. Bye-bye po. See you again next time.